Magandang araw mga kasuki, ito na naman muli ako upang magbigay sa inyo ng mga konting kaalaman tungkol sa relo. Topic natin ngayon ay kung ano ang battery na original at hindi original. Once na kayo ay magpapalagay ng battery sa inyong mga relo, ano po ba ang dapat ninyong sasabihin? Paano nyo malalaman kung ang battery nilagay sa inyong relo na di battery, kung original po ito o hindi? Siyempre po, ganito. Pag ang battery po ay original, magpapalagay kayo ng original na battery, sabihin niyo po ninyo SR. Ito po, makikita po ninyo sa sample ko. Ayan po. Makikita po nyo. Ayan, medyo, ayan po, SR ang nakasulat. SR. Ngayon may mga number po yan. Kung anong number ang battery. Halimbawa, kagaya po nito, SR 616. Kadalasan po sa mga battery o mga relo na di battery, ang number ng battery ay nilalagay ay SR 626. Ayan po mga kasuki. SR626 po. Ito po ang mostly o common na battery na gamit sa mga relo natin, lalo na sa mga dibangketa. Yan. Maliban sa mga relo na medyo mamahalin o medyo may halaga, depende po yon. SR920, ganyan, o SR616, yan po. SR621, yan po. Mga battery po, iba-ibang klase ang mga battery. Meron pong Renata, merong Energizer, Maxell, may Seiko, may Sony, may Varta, at kung anong pang mga klase ng battery. Kadalasan po ang battery natin, ng mga pang-replacement, ay gawang Japan, SR. Yan. Basta original po ha, tandaan ninyo SR dapat. Kung magpapalagay kayo ng battery, sabihin ninyo na original. Tingnan po ninyo ang kanyang kaha para sigurado kayong SR o original ang battery. Kailangan nakalagay sa kanyang kaha ng pinagkunan ay SR.
Yan po. Ang battery po iba-ibang klase, pero kadalasan ang mga replacement natin na battery ay gawang Japan. Meron pong mga battery para malaman ninyo kung local, ang nakalagay sa kanyang kaha ay LR. Ito po ang sample. Ayan po, LR. Tandaan po ninyo ha, ang original ay SR. Ang local ay LR. Kung hindi man ninyo makita ang kaha, tingnan ninyo ang battery mismo mga kasuki, mga kaibigan. Sa likod po mismo ng battery, meron po yan. Ayan. Sa likod po mismo ng battery, may nakalagay ang Japan kung saan man yan gawa. Kung Swiss, halimbawa kung Swiss po siya gawa, ang mga Swiss na battery ay Renata, Energizer, yan po. Kung gawang Japan naman siya, Maxell, Seiko, yun po yan siya. Mas maganda po yung iba naghahanap ng or magandang ipalit po natin sa ating battery na relo ay Renata o kaya Energizer. Pero sa mga malalaking paggawaan lang po ng mga relo yan, meron sila. Kadalasan, kung mga bangketa lang or mga boot lang, ay bihira silang merong battery na mga ganun na Renata or Energizer. Gaya po nito, ito po, yan, Renata. Yan po nakasulat sa kanyang kaha na ito ay gawang Swiss, o kaya nasa, kung wala man dito, nakasulat sa likod ng battery niya na gawa siyang Swiss. Mas maganda pa ito. Ito pong number ng battery na ito ay SR. Ayan po, nakalagay sa kanya. Pero, o yan po, tama, SR. Yan. Ang number po ng battery, kung sa Maxell ay 920. Pero po, sa Renata, 371. Pero nakalagay naman din po yan. SR 920, sa Renata is 371. Yan po, yan mga klase ng mga battery. Yan po ang pagkatatandaan ninyo. Ang original po na battery, nakalagay sa kaha SR. Ang local, LR. Maski sa likod ng battery, pag tinanggal po natin ang battery, sa likod po niya mismo may nakasulat na LR. Yan po mga kasuki, konting kaalaman naman po para sa inyo. Ngayon, ano po ba kaibahan ng local at saka original? Ang original po ay tumatagal ng halos isang taon na battery, ang original na battery. Ang local po, ang LR, ay buwan lang po ang inaabot. Minsan, swerte pag inabot ng isang taon. Pero madalas po yan, Ilang buwan lang ang inaabot. At ang original po kaysa sa local, pag ang local po nakalagay sa inyong battery, sa inyong relo, nalagyan po yan ng local na battery. Once na ito ay hindi na umandar or naglobat na siya o humina ng battery at hindi natanggal, diyan po mas delikado ang relo, lalo na pag original. Dahil local ang nailagay na battery, mas lalo po siyang delikado na masira ang makina o yung nasasabi ko po sa inyong circuit block niya. Yan po mga kaibigan, mga kasuki. Kaya mas maganda pong lagyan ninyo ng battery na original. Medyo malaki man ang gastos, sulit naman kayo, taon pa ang aabutin. At hindi pa delikado na masira ang inyong relo once na maglobat ang battery. Yan po ang pakatandaan. Patandaan po lagi ninyo, once na huminto, pacheck agad ninyo, patanggal ninyo ang battery. Kahit po kasi original ang nakalagay dyan na battery, once na naistakan ng battery, sisirain po niya muli. Ang gaya ng nasabi ko sa inyo sa una, ang kanyang circuit block. So, sayang naman po. At imbis na gagastos lang kayo ng konti, eh mapapalaki. Okay lang kung mga dibangketa na relo, bili na lang uli po kayo ng bago kung nasira na. Kasi po, karamihan sa mga relo na dibangketa ay disposable. Yan po. Maliban silang sa mga original na mga relo na di battery. Yan po ang pakatandaan. At kahit man nakalagay lang yan, basta bago ang gumagana ang battery, malakas ang battery, kahit ilagay nyo lang, yan ang po kagandahan ng battery, kahit hindi nyo sinusuot, tuloy-tuloy lang siya ng pagtakbo. Pero wag po natin lagi kalimutan at lagi natin pakatandaan, ang battery po, ang relo po ninyo ay lagi nyo titingnan. Once na huminto, papalitan nyo na kaagad ng battery, patanggal nyo na upang hindi po masira ang kanyang circuit block at magagamit pa ninyo ng ulit. Yan po mga kasuki. Muli, ang original na battery ay SR, nakalagay sa kanyang karton at nakalagay din sa likod ng battery SR. Yan po, kung magpapalagay ka ng battery na original, di baling medyo may kamahalan, basta't sigurado no, tatagal siya ng isang taon. Yan po. Minsan po ang mga battery, karamihan hindi nakalagay sa likod kung LR siya. Nakalagay lang kung hindi natin maintindihan, parang foreign na salita, alam niyo na naman po, na parang mga Intsik o ano man siya. Kasi karamihan may mga gawa pong mga China na battery, Taiwan, yan po nakalagay sa likod niya mga kasuki. So, Hindi siya original. Wala siyang nakalagay po sa likod na SR. Sa likod po mismo ng battery, wala siyang nakalagay na SR o LR man. Mas maganda po para makita ninyo, pwede bago nilagay, pwede po bang matingnan kung original po yan. Ganyan po mga kasuki. Pag original, nakalagay sa likod ng battery mismo, itong side na ito na positive kasi itong side ito po ay negative. Yan po mga kasuki.